Hello po mga kalaki, magandang alas singko po ng hapon sa ating lahat. Ngayon pong five P M na po mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon. Siyempre po mga masuswerte pong mga lucky numbers po na galing po sa akin mga kalaki na sinumada ko po ngayon. Pero tinignan ko po yan sa mga notebook po ni Lola Carmen. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga uh, kompletong digits po ang ibibigay natin ngayon pong five P M po mga kalaki. Okay, at gusto ko po ngayon pong uh, third week po ng, ng uh, Pebrero, abay isa ka na po sa mapanalo namin at ma-post po namin sa aming social media, Facebook, di ba? Ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, dalawang six digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na na kunin ito, kumuha ka na ng listahan mo, ilista mo na to para hindi mo ma-miss, okay? At lagyan mo na ng three days, aalagaan mo to bago mo palitan, okay? At pwede po ang mga lucky numbers namin sa lahat. Pag napanood nyo po ito, kunyari nasa ibang lugar kayo, tas hindi ko naman sinabi sa lugar nyo, abay pwede nyo naman pong kunin at ilaban nyo po mga kalaki, okay? Basta po galing sa amin ang mga lucky numbers, pwede po yan sa lahat. Kung ready ka na, abay ibibigay ko na, ibibigay ko na sa inyo ngayon ang mga lucky numbers na kumpletong digits ngayon pong alas singko po ng hapon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki, think positive lang po tayo ha, sa mga, sa mga may hilig dyan sa mga lucky numbers at tumataya sa S T L, Lotto. Ayan po, Pilipinas at abroad, abay eto na po mga kalaki ang tsansa nyo na manood ng vlog namin. Huwag na po kayo lumipat sa mga iba-iba. Dito na po kayo dahil legit na legit na nakakapagpanalo po tayo. Eto na po, ang two-digit lucky numbers. Umpisa na natin sa five, thirteen. Yan po yung una. five thirteen po ang una nating two-digit lucky numbers. Isunod po natin ang twenty-two, fifteen. Ayan. At syempre po, ang pangatlo nating uh, two-digit lucky numbers ay ten, twenty-seven. Ayan po mga kalaki ang pangatlo nating two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two, number eight, at number eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number six, five, nine. Ayan po. At syempre, ang pangatlo po, number three, one, five. Ayan po mga kalaki ang pangatlong three-digit lucky numbers. Isunod na rin po natin mga kalaki ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number Ilista mo na mga kalaki, baka makalimutan mo. Number two, five, one, eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number nine, three, seven, seven. At ang pangatlo po, number six, one, three, six. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po ang mga two digit, ang three digit at four digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po na nakarumble ang mga lucky numbers namin pag yan po ay tinayaan nyo po ah, sa S T L, ah, Lotto, o kaya po sa mga uh, national, pwede po yan. Okay, so ito na po mga kalaki, bago natin ibigay ang four, ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po kayo makatanggap ng mga legit na account po namin sa Facebook po, sa mga social media. Ito po ang mga pa, ang mga dapat yung hanapin at i-follow po sa social media. Okay, hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers. Lagi nyo i-check ang followers ha, dahil marami pong gumagaya sa amin. Dapat chine-check nyo po ang followers. Hanapin po ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers na merong three hundred twenty thousand followers na po tayo. three hundred twenty thousand followers. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na may fifty thousand followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media kung saan pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, heart ng heart, at dapat po mga kalaki naka-follow ah, naka-follow automatic po yan mga kalaki. May lucky numbers ka ng libre mula po sa akin. Kaya sa mga interesado po dyan na manood sa aming vlog, manood na po kayo araw-araw. At tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po ito. Kami po ang magbibigay sa iyo ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months mga kalaki. At ito po ay aalagaan mo ng three days. Okay? Malay mo naman pag na-code ko ng tama ang birth month at birth year mo, eh ikaw pala ang susunod nating milyonaryo. O kaya ikaw ang susunod nating mapapanalo sa mga lucky numbers natin. Wala po itong pilitan na message na po kayo sa mga messenger ko para po ah, sa ganun ay matawagan ko po kayo para legit na legit na ang kausap mo at ako at hindi po ibang tao. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga lucky numbers. five digit lucky numbers. Eto na, abroad. Ilista mo na. Kunin mo na. Number thirty-four, number twenty-nine, number twenty-one, number seventeen, at number twenty-two. At ito naman po ang pangalawang five digit lucky numbers. Number sixteen, number twenty-four, number thirty-three, number thirty-eight, at number eleven. Ayan. At syempre po, bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito na po. Kunin mo na ang mga lucky numbers kung saan ang lalaki na ng prices sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Number twenty, number twenty-four, number thirty-seven, number thirty-nine, number fourteen, at number eight. At ito naman po ang isa pang six-digit lucky numbers. Number twelve, number twenty-five, number seventeen, number thirty-four, number thirty-six, at number three. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon po alas singko ng hapon, takbo na sa suki yung outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. Okay, so mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, ayan, Tagbilaran, Quezon. Ayan po, Tagbilaran, Quezon po, sa family, family Malanday. Ayan po, sa family Malanday po dyan sa may Tagbilaran, Quezon. Hello, hello, hello sa inyo po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood po sa amin. At syempre po sa mga driver po dito, ng bus driver naman po ng Solid North po dito sa may Baguio City. Hello! Ayan, naku po, kagagaling ko lang dyan sa Baguio City. Ano po, maraming salamat po dyan sa mga, kasi bumili ko dyan ng ano, ng mga pasalubong doon sa may baba ng S M kasi terminal doon, Solid North. Ayan. Siguro nakita nila ako, nag-shoot kasi ako ng vlog noon doon. Hello po mga kalaki, maraming salamat po sa mga driver. Saludo po kami sa inyo. Maraming salamat po, mananalo tayo. Mananalo tayo, claim it mga kalaki.